Hi, this is a Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
Baka akala nyo, nasa Junckshop po kami ah. Nandito po kami sa labas ng Anika Farm. Ayan. So, ito kasi si Virgilio, dati po siyang Junckshop boy. Di ba, Virgilio, five years siyang nagtrabaho doon.
Ah, opo, ma'am. Limang taon po ako.
Kaya, kin- kina-classify niya yung mga plastic, bote.
<laughs> Mga good, mga good at hindi.
Oo. Ayan. Siya na bahala dyan para mamaya, sasabihin ko sa inyo kung magkano yung mapagbebentahan natin para lahat ng mapagbentahan, ibibili po namin ng pagkain dito.
Panghanda. <laughs> Opo, panghanda.
<laughs> Panghanda namin. Tsaka para marami kaming stock ng pagkain, di ba?
<laughs> Opo, ma'am.
O, hindi kami gugutumin dito sa loob ng farm.
Hmm. Iwalay ko dagi R R.
Ano to mga to?
Plastic po na solid, solid, solid na plastic.
Plastic. Ah, solid yan.
Mga R R.
R R.
Uh, R R hiwalay din po. Plastic din po siya pero iba lang malutong.
Okay. Malutong yan.
Malutong na plastic. Kaya R R tawag doon.
Oo. O, ito naman, ano to? Ah, mga lata.
Lata. Lata.
Okay. So, ganun pala. Lahat ng mga dilata na magagamit natin. So, isang lagayan lang para ipunin natin, ano.
Opo.
Yung mga ano yun, lata ng ano, pintura, pwede yun?
Opo. Pwede po, pero may laman pa yung karami.
Ah, may laman pa yun.
Opo.
Okay. Ito pala, meron na silang nabalot dito eh.
Ay, akin na, akin na, akin na. Plastic.
Ay, ito yung mga plastic.
Solid po, solid na plastic.
Solid. Oh, magkano kilo nito?
Siyete po isang kilo.
Siyete. Oh, laki ng kikitain natin ah. <laughs>
Oo.
Oh, sige, buti na lang po. At yung mga plastic namin dito, inu- iniipon po namin saka yung mga dilata. Mga bote, ganyan, para maibenta. Ang daming mga laruan yan. Pwede ba lahat yung mga yan?
Laruan pwede ito na R R.
Okay, sige. Ano? Yan, so dito pa ako nagluluto. <laughs> Mas feel ko kasi magluto dito sa labas kaysa sa loob ng bahay. Para hindi mangamoy. Yan. Pagod na pagod kami <laughs> magkalkal ng mga basura tsaka naglinis sa paligid. Kaya ako ngayon ang magluluto ng pagkain. Tanghalian po namin. Chicken curry yung menu ko ngayon.
Lipat ko muna. So tapos na sila, tara silipin natin yung mga naikarga sa truck. Kung gaano kadami. Ang dami. Lahat ba, Virgilio, na ilagay mo na?
Opo.
Ang dami niya na. So ang estimate dito ni Virgilio nasa three thousand din?
Opo.
Oh, malaki-laking pera din yun ah. May pera talaga sa basura, di ba?
Hindi lang, iba, mahigit yan.
Ang daming basura po dito sa Anika Farm. Yan, so ngayon lang po kami nakapaglinis. At ngayon, dadalhin na po yan sa Junckshop. Ah, sige, dito ko na sa junk. Hindi ako muna sir. Dito po ako ngayon sa Junckshop para ibenta na po yung mga kalakal namin yan. So yan po lahat yung basura sa loob ng farm po namin. Madami-dami din po yan. Kaya malalaman natin mamaya kung magkano po yung mapagbebentahan namin.
Bubo po ata. Bubo.
Kuya, bakit mo ginaganyan yan?
Para mabawasan yung tanggalin oo.
Ay, laman dun sa loob. Ah, baka may buhangin, ganun, or ano, mabigat.
Oo, mabigat kasi.
Ah, okay.
Ayun.
Ayan, so ika-classify.
Ayun, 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 ayun.
Ah, okey na.
Ah, ayan, yan yung laman.
Nasa ilalim siya.
May buhangin pala, no? May lupa. Ito, ika-classify pa po nila dito kung ano yung mga magkakasama.
Baka kami natin.
Pero ito,
Driver niya.
ah, hindi nila tatanggapin to dahil hindi daw pwede. Reject daw po yan.
Ano tayo?
Ano na namin ito, ano, pang free range.
Oh, i ano na lang natin, dalhin na lang natin sa isang farm.
Mamaya niyo na makita yung ano.
Para pang ano, pang kain, lagayan ng pagkain ng mga manok na free range.
Oo.
Ay,
Ayan. Ang dami palang lupa sa loob, oh. Natin ito na. Ayan. Ayan. Ayan na magkakasama. Oh, ilang ki ilang kilo?
thirty-eight. thirty-eight.
Ah, thirty-eight kilos. Okay. Magkano yan, kuya? Per kilo?
Ayun, sixteen.
sixteen? sixteen po yun?
Wala nang itataas.
Wala nang ano?
Wala nang itataas kuya?
Actually, actually, B I sana yan, fifteen sana yan dahil wire. Eh, oh, fifteen sabi yan, fifteen na lang.
sixteen pesos na lang. Kala ko eighteen eh.
Wala pa, wala pang eighteen.
eighteen per kilo eh. So, sixteen per kilo po yung tinimbang namin.
Pwede na yun.
Pwede na.
Sa ngayon, no, buti nga, ang gandang presyo niya.
Mataas ang presyo ngayon ng bakal, di ba?
Sa ngayon, sa ngayon.
Yan.
Dahil kailangan,
Nagkataon lang na mataas yung presyo.
dahil sa kailangan, hindi man,
Ah, in demand kasi yung bakal ngayon. So, timing din pala yung pagbebenta natin.
magandang presyo. Oo.
Ano yun, kuya? Anong timbang nun? thirty-three. Okay.
twenty-nine.
thirty.
Tingnan yung may hindi ako nagkakaya.
thirty.
Hindi, ano na, bawi-bawi lang. Ano yan, thirty na yun.
May nga rito, may nga rito sa akin.
Puti pa yung landok pa yato eh.
Ha?
Ako lang ang Junckshop nagbabayad ng point. Point. Ah, uh, ng bakal ah.
May point-point? Bakit yung mga iba wala ba?
Wala na.
Walang bayad?
Wala na. Wala na bawas yan.
Ayan. Saan nyo dinadala yung mga, ano nyo, kuya?
Right.
Itong mga kalakal.
Kalakal. Pampanga, Tarlac,
Pampanga, Tarlac. Ang dami, oh.
twenty point four.
Ano, kuya? twenty kilos?
point four.
Point four.
Oh. Ayan. So, ang dami po nagbebenta ng mga kalakal dito. Si kuya. Ilang kilo yan?
thirteen point six.
thirteen point six.
Six.
Kasi bossing eh.
Ay, dara din.
Okay, sige. Yung isa pa.
Napay may isa.
G I sheet? thirteen point six daw po. O, yung isa.
Wantang man na yung
One six. One six.
Sige.
three point zero.
Item ka, pwede yun.
Pwede itim.
Ay, yung, ma yung malambot.
Ginagamit sa bukid kami pag
Ah, di
Ah, yun po ito.
tinatin.
nanisit, di nanisit. Kilo na rara. Kaldero, kasirola. Altami na.
Kina-classify pa nila.
Dapat may isang alakit ka.
Na-classify na namin yung mga yun bago pa namin dalhin dito.
Pero doble, doble lang.
Doblehin na lang.
Bangking.
Bangking. O, yan. Ano?
fifteen.
fifteen, fifteen point six.
Na. fifteen daw po.
One five.
Opo, one five.
Lata.
Lata. Dami. Yung yero na, garillo.
Eh, adi pa yung dapat.
Mamaya.
Ay.
Iyo do di data di na makita.
Luara pet.
Ano yun?
Pet battle.
Pet.
Ah, pet bottle. Ilang kilo?
Dalawa. Dua.
Ah.
Mineral na yan. Nasa plastic.
Ayan.
Ah, malutong.
Isama mo na. Seven.
Siyete.
Siyete.
Six. Six point six plastic.
Ha? Six point six?
six point six.
Six oh.
Mm, sige na, hayaan mo na.
Six point six plastic.
six point six daw.
six point six. Point six. Plastic.
Ah, yero la.
Ano pa?
Yan naman na yun.
Eh, dapat. Eh, atapay plastic yung ganito. Kinilasit pa yung dapat dyan. Tama ba yun?
Ayan.
Set yero.
Oh, yero.
Yero walora.
Ye yero,
Okay na, okay na, okay na.
Yero.
walo.
Ayos na.
Ilan yung kaldero kaya?
Wala.
One point
one point two?
Pero kasirola. Plastic.
Sampu.
Oy, lagpas.
Sampa.
Uta ako, te.
Yung sako.
Kaya samplo.
Ah, sa
Ang babawas na.
Plastic.
sako, may, may ano din, timbangan sako.
Ang dalit mo sa sako.
Oh, meron. Maski isang ito. Bukan.
Bigat din.
Oh. Eh.
Last na, ibibenta na namin yung yero.
One.
Ito, so ito po yung napagbentahan namin. Magkano mo lahat po yan?
three thousand six hundred forty-eight.
Oh.
Wow, three thousand!
<laughs> Sobra pa yung estimate ko.
Sobra pa.
Uh,
Akala ko three thousand sakto lang eh.
Ilan? Magkano sa'yo?
one, two, three.
pa three thousand lang estimate ko eh.
three thousand six hundred forty-seven point fifty. Ayan. So, meron na po kaming pambili ng merienda.
Ayos. <laughs> Walang merenda. <laughs> Panganda.
<laughs> Tsaka panghanda po namin to sa New Year.
Salamat, boss. <laughs> Uh, Happy New Year, boss.
Imagine, imagine yung mga basura po namin sa farm, naging pera na, di ba?
<laughs> Uh.
Saan po namin pupulutin to?
Uh, <laughs>
Ito po yung pinagpaguran namin kasi maghapon po kami naglinis sa farm, nagkolekta po ng mga basura.
Naglinis. <laughs> Oh.
Yan, so ito na.
Pamerienda.
Pang grocery.
Mamaya, mag-grocery po kami at bibili po kami ng merienda sa farm.
Pang grocery.
Dahil hindi po kami lumalabas sa farm, so kailangan po namin magtambak ng maraming pagkain sa farm.
<laughs>
Saan tayo mag-grocery? Sa C S, C S I or sa Magic? Tara. Ayan, so tara, pasok tayo sa loob. Left lane. Wow! Grocery na tayo. Tignan natin kung hanggang saan naaabot yung three thousand six hundred na pinagbentahan po natin ng mga kalakal. Bibili ako ng mga chichirya para may merienda yung mga caretaker po namin sa farm. Kasi pagdating sa hapon, nakatambay na kami dun sa ano namin eh, <laughs> sa higaan namin sa labas. Ayan, so para may nginangat-ngat din sila. Ayan, so request po ng caretaker po namin, gusto, gusto niya ng candy. Hindi na po kasi siya naninigarilyo, kaya nagki-candy na lang. Tara, dun tayo sa tinapay. Ayan. Ang merienda ng caretaker po namin to dahil masipag po siyang mangalakal sa farm. Mag-ayos ng mga kalakal, yun yun. Tapos, ano pa ba? Hansel. Ito, ito, ito. Okay. Bibili naman ako ng salmon. Pangsigang. Saka bangus na ano, boneless. Pabili po. So, dito lang tayo sa mura na salmon.
Sa ulo lang muna.
Ulo lang tayo. Pangsigang.
Mga ilang kilo na yan? Parang
Tapos dito sa boneless din, kuha ka, dalawa. Saka sa tokwa.
one thirty-two pa lang yan.
Ah, sige, dagdagan mo pa.
Pakichap ha.
Anong kanser?
Pang sinigang.
O, dito sa bangus, kuha ka na. Kukuha rin kami ng chicken Shanghai. Yan. So, dahil bawal po kami kumain ng karne at baka sa loob ng farm, puro po kami chicken at saka isda lang. Sa nagtatanong po kung bakit bawal kumain ng karne ng baboy, syempre, di ba, alam niyo naman po, may mga sakit na A S F. Baka mamaya pag nakakain po ng karne ng baboy na may A S F at nahawakan po nila yung karne, syempre baka mamaya mahawaan po yung mga baboy namin, di ba? <laughs> Mas maganda na yung safe, mas maganda na lang po kainin yung manok na lang.
Kalahati.
So, ganun po yun.
Kalahati.
Kalahating kilo lang. Lumpia, lumpia wrapper po. Kuha tayo ng lumpia wrapper. Siyempre, kukuha din ako ng soft drinks, hindi pwedeng mawala to. Ito, root beer.
Hindi ba yon?
So, doon naman tayo sa tinapay. Kukuha din ako ng apple. Kukuha din ako ng chicken hotdog pang breakfast. Ayan. Kuha din ako ng lumpia wrapper para sa chicken Shanghai.
Kasya na yan?
Oo. Siyempre, hindi ko makakalimutan kumuha ng maraming tinapay. Ay, lagi po kaming pagod pag hapon. Kasi naglilinis po kami sa farm, di ba? After namin maglinis, nagmimerienda din po kami. Ito. Di po eh, ano? Hindi po yung kukunin ko.
So, peanut butter din. Pansit canton din. So, ito na lang. Kahit sa noodles, chicken din po yung binibili ko. Kasi nga bawal ang pork, di ba? Magpasaway. Okay na. Abutin na ba tayo ng three thousand dito?
I-plastic ko na lang itong tinapay mo.
Yan lang tinapay ang plastic. Bali, sampu yun. Itong mga grocery namin. Ito yung napagbentahan po namin ng mga kalakal sa farm. Tapos mga pangkain po namin to sa loob ng farm, yung mga caretaker po namin. Saka syempre kami din, di ba? So ganun po yun. Kasi lahat ng napagbentahan namin, umabot po ng three thousand six hundred. Ayan. So hindi ko alam kung magkano naman aabutin dun sa grocery po namin ngayon. Ayan na yung total. So three thousand five hundred sixty-six point eight seven. Sakto lang yung pera. Okay. Ito na po lahat yung nabili ko sa napagbentahan po namin na three thousand six hundred. So, ang halaga po lahat nito is three thousand five hundred sixty-six point eight seven centavos. Ayan. So, meron pa akong supling thirty-three pesos. Ito po lahat yung mga pangmerienda ng caretaker po namin sa farm. Ayan. So, nandun na yung truck. Naghihintay na sa atin. <laughs> Tara, sakay na tayo. Cut, cut. Ayan. Go! <laughs> Ito kasi yung ginamit namin sa sasakyan kanina, di ba? Nagbenta po kami ng mga kalakal. Kaya dito rin po kami sasakay.
Oh, sobrang init na. Tsaka ang traffic po ngayon dito sa lugar namin. Grabe. Ang daming mga nagsiuwian ng mga bakasyonista, mga nagtatrabaho sa Manila. Kaya ang dami rin tao. Ito pa. O, dali.
Natupay yung kaya.
Mainit. <laughs> Mainit. Okay, tapos na. Balik mo na yung cart, Christine. Balik mo, itabi mo lang. Okay. Tara, sakay na tayo.